para mabango tayo all the time. And of course, my phone with Smart Magic App subscription to check different apps kaya updated ako kung uulan ba today or pasikat na naman ang araw. Updated ako palagi sa mga ganap sa paligid and even the weather conditions, alam ko na. I just love Smart's latest offering kasi it has no expiration date. Kaya subscribe now to the Smart Magic App. The need for work. And of course, my phone with Smart Magic App subscription to check different apps kaya updated ako kung uulan ba today or pasikat na naman ang araw. Updated ako palagi sa mga ganap sa paligid and even the weather conditions, alam ko na.
Welcome back mga KA-AlDub. Ito na naman po ang inyong lingkod, si Mr. Destiny. Well, kailangan ko pang gamitin ang video ni Maine Mendoza. Hindi ko naman po pwedeng i-upload yon ng buo dahil makaka-copyright nga po tayo. Pwedeng gamitin siya pero 30 seconds lang. Pagdating doon, hindi na siya pwedeng gamitin pa dahil alam nyo naman po, stricto yung mga bagay-bagay pagdating po sa social media. Pinakita ko lang po yung video na yan, pinaramdam ko lang po yung video na yan para maging klaro. Para lang po sa mga taong nagre-react at nagko-komento. Galing na po mismo sa bibig ni Maine Mendoza na updated po siya. Kaya nga po kung titignan nyo, tayo po yung nagtitrending. Hindi niya po ba alam? O talagang ayaw niya lang patulan? Kasi imposible po mga KA-AlDub na magsasawalang kibulang si Menggay kung alam niyang hindi totoo. Di po ba? Kasi alam niya kasing may katotohanan, kaya hindi na siya gaano makapag-react. Alam niya ang buong istorya, buong kwento, kaya hindi na po siya makapag-react. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako, kampante ako eh. Matatag, di po ba? Lalo na nga po pagdating sa social media. Ang problema lang po mga KA-AlDub, napakaraming bitter, napakaraming hindi tanggap ang pagbibigay ng update ni Mr. Destiny. Keso sasabihin nila na wala naman daw sinasabi si Maine. Keso sasabihin nila, naku, fake news yan si Mr. Destiny. Lahat ng po pwedeng ibato sa akin, eh gagawin po nila. Kaya nga po ako minsan nalulungkot dahil kahit alam naman po nila na totoo yung mga binabato ko na update, wala. Kumbaga, ibabas lang nila at yung wala talagang alam, sumasakay lang. Sila lang po talaga yung nagpaparami sa isang reaksyon ng isa. Wala naman magko-comment. Hindi, totoo yan kasi kumbaga meron ngang ipinakitang video na sinabi nga ni Menggay na updated siya sa social media.
Lalong-lalo na po kapag uulan o araw. Kaya common sense na lang po kung hindi niya nakikita yung hinaing ng mga ilang netizen. Gaya nga po ng sinasabi ko sa inyo, yung mga main fanatics at Armain talagang naghahanap ng mga katanungan para kay Menggay. Una sa lahat, sinasabing bakit hindi siya naispatan, nakita man lang na lumapag ng eroplano. Bakit hindi siya pumapayag na sunduin siya ng mga fans niya? Na mas maganda nga po at kahit papaano nakikita siya. Biruin mo, 2 weeks ka na nasa ibang bansa. Tapos kung sasalubungin ka, di sana ang saya. Di po ba ang ganda? Tapos nandyan pa si Congressman Arjo kasama niya. Kaya lang hindi eh. Kaya lang hindi niya po ginagawa at never po niyang kumbaga binibigyan ng update ang mga Armain at mga main fanatics. Taliwas po yan sa mga nakikita ninyo. Taliwas po yan sa mga nababasa po ninyo. Kaya nga po ako hindi ako gaanong nagre-react kasi alam naman po natin eh. Alam po natin ang buong kwento at ang buong istorya. Although yung iba nagsasabi na hindi, tigil mo na yan, Mr. Destiny. Tapos na yung boxing, talo ka na. Okay lang. Kasi kahit naman po anong sabihin ko, guilty sila. Ngayon, sasabihin na naman nila, etong weekend, Mr. Destiny, private family yan. Keso ganito, keso ganun, keso ganyan, etc. etc. Ba, okay lang. At least may mga update tayo, 101%. Lahat ng mga nababasa natin, napapanood, napapakinggan, relax lang. Bagamat marami pong, kumbaga, sinasabi yung iba, komento ng iba na hindi, Mr. Destiny, kumbaga, alam mo naman na may mga bagay-bagay na kailangan ipaliwanag, kailangan sabihin, kailangan magkomento, na minsan aayon ka rin sa sitwasyon, na minsan magbibigay ka rin ng mga kaganapan. Bagamat marami pong kumakalat sa Instagram, sa Twitter, okay lang po yan. Ang importante lang naman po makapagbigay tayo ng update patungkol nga po kay Menggay. O gaya nga po nito, tahimik na naman po ang weekend. Tahimik na naman po, walang kumbaga post na kung saan nga po talaga nagsisimba, kumakain sa labas. Para naman po maipakita nga po ni Menggay yung totoong relasyon nila ni Congressman Arjo. Kasi marami nga po talaga nagdududa. Ewan ko po ba kung bakit ayaw nila i-push yung duda, hashtag duda. Oh, eh sasabihin nyo, eh bakit hindi gawin ng AlDub Nation yan? Eh ginagawa nga ng AlDub, nag-trending na yung AlDub eh. Eh bakit kami magpo-post na o magagagamit ng hashtag duda eh? Alam naman po namin na walang relasyon. Sila eh. Armain ang may pinakamalakas na gawin yan. Kasi kumbaga sila po yung mga fans eh. Sila po yung naniniwala sa relasyon nila Menggay at ni Congressman. Samantalang yung iba, hindi naman po kumbaga naniniwala. O. Kaya nga sabi ko sa inyo, ako, kampante lang ako. Ewan ko po sa iba, ewan ko po sa kanila. Kasi sa dami ng mga nakukuha nating impormasyon, sa dami ng mga nakakalap natin, eh talaga naman pong mapapaisip po kayo. Bagamat maraming kwento na lumalabas, mga kumbaga ano-ano yung mga sinasabi, lalo na nga po pagdating sa social media, ako okay lang ako dyan mga kaaldab. Kasi hindi naman po ako nagpapa-apekto basta-basta. Ang gusto lang po natin, iparating po sa kanila na wala po talaga nangyayari. Wala po talagang nagaganap na kumbaga yung tipong pagsisimba, kumain sa labas. Gaya ngayon, di po ba? Maraming nagsasabi na, hindi, Mr. Destiny, nakita. Never pong na, ito real talk, never pong nakita si Menggay sa District 1 sa pamimigay ng ayuda at pagsimba. Di po ba? Sa Quezon City. Pero okay lang. Sabi nga ng iba, hindi. Kumbaga, private nga eh. Doon sila nagsisimba sa Antipolo na kung saan si Father Jeff Ampare. Ba, eh, okay lang. Sabi ko nga, hindi ako namimilit sa mga bagay na ganyan. Kasi kahit anong sabihin natin, kahit ipaliwanag natin na, kumbaga, yung tipong, alam nyo na, mga kaaldab, pero ang daming ganap, ang daming update, pero lahat po ay wala po silang maipakitang ebidensya at resibo na magpapatunay po na kumakain sa labas, namamasyal, madalas kasama ni Congressman Arjo si Menggay. O samantalang ako, pinipressure nila ako. Hindi, maglabas ka ng ebidensya at resibo na nasa Canada nga, nasa USA si Menggay, nasa San Francisco, nasa Canada. Maglabas ka para may makita. Paano nga po ba may lalabas? Eh kung ayaw nga po talagang magpakita ng dalawa dahil alam nila na kumbaga yung relasyon nila private nga po eh. Hindi po katulad kay Congressman Arjo. Kay Congressman Arjo at kay Menggay, literal na hindi private. Eh pero ba tayo nila mag-post? Ayaw nila magpakita. Samantalang dito sa video na to, sinasabi ni May na updated siya. Sinasabi ni May na 101% Talagang ano siya. Di po ba? Ngayon sasabihin nila na puro paasa na lang. Ay, paasa channel. Eh sino ngayon yung umaasa sa wala? Sino ngayon ang naghihintay ng update para lang mapag-usapan? Hindi po ba sila? Eh wala rin pong maibigay. Halos same lang naman po kami, pero kung mangdarag sila, kumbaga magsalita sila, grabe. Samantalang parehas lang naman po kaming hindi binibigyan ng mga video nila Menggay at ni Alden at ni Congressman at ni Menggay. Di po ba? Real talk yan. Well, hanggang dito na lang po ang ating latest updates. Kaya kung gusto nyo pa po ng pinaka-latest at sariwang update, abay tumutok lang po kayo dito po sa channel ni Mr. Destiny para updated po kayo sa mga latest at sa mga bagong video po na ilalabas po natin maya-maya lang. Kaya kung bago ka lang sa channel na to at isa kang true-blooded AlDubnation na nagmamahal kina Menggay at Tisoy, tama po ang channel na pinuntahan mo, kaya consider na po kitang bagong subscriber. At huwag mong kalimutang i-share ang mga video po natin ha, sa mga mami, sa mga titas, at sa mga senyor. Hanggang sa muli, salamat po sa panonood at pakikinig.